Yung nalabanan at paano ka naging komportable today?
Ah, yun, yun sabi ko nga kanina na na naramdaman kong nalaman kong Kapampangan si Ate Rei. So mas naging komporta nagiging komportable kasi ako sa tao pag alam kong yun nga, yung may pwede akong maka, pwede akong makausap ng Kapampangan kahit papaano. Then tapos si Darla, so parang naging nagiging komportable talaga ako. Then sa pagiging ilang kasi yung pag ah, nandun ako sa sitwasyon na gano'n, parang hinahanap ko, hinahanap ko siya. So mas lalo ako naging komportable nung kasama ko sila.
So, dapat ang mga endorsements nyo, package deal na.
Pwede.
Di ba? Please? <laughs>
<laughs> Please.
Para maging komportable ka.
Ah.
Sa, since komportable ka, pwede ka nang intrigahin. <laughs> Eh, joke lang. Joke lang. <laughs> Joke lang. Vice, how do you feel that Ion is very comfortable tonight?
Nakaka-happy kasi pag komportable siya, komportable din ako. At saka, w- w- when we are together and when we have each other, mas madali sa amin ang mga bagay. Alam mo yon, yung kaya ako din, parang hindi ako nag, ah, ah, hindi namin iisipin yung isa't isa. Hindi namin kailangan isipin na ang isa't isa kasi nandito na kami. Magkatabi na kami dalawa. At saka, um, over time, over the years, nakikita ko na rin talagang nade-develop yung, yung confidence niya.
Tama.
Especially after niyang nag-dance class. Oo. Isang, there was, uh, may era siya, parang this year lang yun, biglang sabi niya, gusto kong mag-dance class, gusto kong mag-aral sumayaw.
Totoo ba?
Nung nag-dance class siya, parang dun feeling ko na-boost yung confidence niya. Tapos tumatanggap na siya ngayon ng racket. Dati kasi kahit anong racket, ayaw niya talaga. Hindi siya raraket. Kahit maganda yung bayad, ayaw niya. Sabi, ayoko, wala. Nahiyang-hiya siya. Ngayon tumatanggap na siya kasi meron na siyang med, may dance medley na siyang pang-racket.
Wow!
Ang, <laughs> ang saya ko kasi kumapal na talaga yung mukha niya.
Sana pinasayaw mo naman tonight.
Yung, at saka may nakikita siyang familiar faces, di ba? Sabi niya, kaya si Darla nung nag-ho, si Jaiho, ngayon nandiyan ka, parang lumalakas yung loob niya kasi alam niyang, ay, hindi ako, hindi ako hinuhusgahan itong mga taong to. Yung gano'n, parang hindi siya, hindi man siya perfect at may mga may, may magawa at masabi o may ipakita siyang imperfections today, alam niyang safe siya. He feels that this is a safe space for him.
Nice. Thank Hopefully.
Hopefully. <laughs>
Thanks, guys. Miss Rei, just for my last question. Kanina kasi nabanggit, narinig ko na may scholars kayo pinapaaral. But prior to that, or even before, may nakasama na kayo ni Vice for a lot of uh, outreach programs and advocacies. Ano yung unforgettable na ginawa nyo outside dun sa mga scholars nyo na pinapaaral? Ah? Yung mga before pa, that really made the mark that this person has a pure heart to help others.
Ah, parang hindi naman kami nagkasama pa, Achi, na ginagawa yon. Kasi nga po, di ba, I have fifty college scholars in Ilocos Sur, yung mga staff ko, lahat po sila hanggang tatlong anak ay binibigyan po natin ng scholarship assistance. Kaya nung narinig ko na may program nga si Achi, sabi ko, willing ako na tumulong. Kahit nga tatlo pa lang yung binibigay niya sa akin. So magkahiwalay po yun kasi they need to sulit, they need to go to ah, South para po kumuha ng mga scholars niya. Looking forward, kasi alam po natin napaka-busy po ni, ni Meme talaga. Pero imagine mo yung ano namin na nag-chat lang kami, na kumusta na. Pero yung na-meet ko siya na, na walang kasamang mga bodyguards ata nun, Achi, no? Tapos nag-bonding lang kami. Sobrang kinikilig na ako na. I really prayed na sana makuha ko na si Achi kasi ang tagal ko nang hinihintay.
Ito na nga, nangyari na. Saka Vice, nagugulat na lang kami, may mag nagpo-post na lang na netizens na na pinagra- pinag-aral mo, tapos nag-graduate na.
Apo.
Nagugulat na lang kami doon.
Yeah, ako nga din nakakalimutan ko na sila eh. Minsan may darating sa Showtime after pag-commercial o kaya pag after live. Tapos um, kakausapin ko, tapos magte-thank you, magpapakita ng certificate or ng, ng diploma na, ah okay, kasi hindi ko sila personally nami-meet. Ayoko din kasi na ayokong ma-attach. Tapos ayokong sumama ang loob pag yung hindi na, pag pinabayaan yung, yung tulong. Kasi may mga ganun din eh. Meron din kaming tinulungan na tinulungan mo na nga, hindi pa pinahalagahan, yung binagsak pa yung, yung, yung pag-aaral, binigyan mo na ng baon, binigyan mo na ng pang-tuition, lahat ng kailangan, pero hindi pa rin. So nakakasama ng loob. So, yun, nakaka, nakakataba ng puso na somehow, marirealize mo na, ah, may mga nagagawa din akong tama. <laughs> May mga decision din akong tama sa buhay. Kaya, masarap mag-give back. And I was once like them. I was once a kid who was sent to school by someone I did not even meet in person. So, ganun din ako. Parang, kung yung atake sa akin nung, nung, nung nagbigay ng scholarship ko dati na Japanese woman na ang name ay si Noriko Tokura, na nakatira sa two nine Ishimomono Moto-cho, Shichiku, Kitaku, Kyoto, Japan. Kabisado ko hanggang ngayon.
Totoo ba yan?
Yes! Sinasabi ko na, sinabi ko na to sa Showtime, hanggang ngayon, bata pa lang kasi ako, scholar niya na ako hanggang college. So, every week, I made sure to write her, to, to send her a letter in Japan. Kaya kabisado, kabisado ko yung address niya. Ang pangalan niya ay Noriko Tokura and her address was two nine Ishimomono Moto-cho, Shichiku, Kitaku, Kyoto, Japan. And then, when I had the capacity to look for her, when we, we checked the address, hindi na siya residential. So wala na sila doon. So hindi ko na siya mahanap. I was uh, trying to to uh, to know her and to meet her and to go to her. Pero hindi ko na siya mahanap kasi hinahanapan nila ako ng kanji. Kasi marami daw sa Japan, marami magkakapareho ng pangalan. So kailangan ng kanji, yung sulat. Kasi sa sulat daw nila malalaman kung sino yung Noriko Tokura. Eh, syempre nung bata ako, nakatira ako sa squatters area, laging sinusunog yung lugar namin. So wala akong na-keep na letter niya. So hindi ko ma-prove kung kung sino yung Noriko Tokura na Noriko Tokura na nag-sponsor sa akin sa school. Kaya hanggang ngayon hindi ko pa siya nami-meet. So, ganun yung experience ko sa kanya. So ngayon, parang ako din, hindi ko kinaka feeling ko, hindi ko kinakailangan ma-meet yung bata. Hindi ko kinakailangan pasalamatan niya ako ng personal. I just needed to send, I just need to send out help and that's it. Kailangan i-send out ko lang yun sa mundo at hindi ko na kinakailangan malaman pa kung babalik siya o kung paano siya babalik.
What a wonderful story. Thank you for sharing.